Ako po, meron pa dito. Uy! Uy! Ang bilis, ang bilis, ang bilis, ang bilis. Ang bilis, ang bilis, ang bilis, ang bilis, ang bilis, ang bilis. Oh. Wait lang, bago ang lahat, bago ako mag-intro. Bago ako mag-intro is, pakawalan niyo muna ako. Bless! Dali! Bilis na yan. Meron pa dito. Nako, si Creeper. Oh, kunti na lang hearts ko, maayos ka. Ay! Ay! Uy! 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 Grabe! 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 Kagi, di na ako nakapag-intro! Visit na yun. <laughs> So, what is up mga kaibigan? Tayo nagbabalik sa Minecraft. Minecraft Friends Episode 5. Sheesh, episode 5 na tayo mga kaibigan. At sorry ko nawala. Matagal ako nawala. 2 months ata. Oo, 2 months nga. Visit na yan. Nasaan ba yung owner dito? Minecraft Friends episode 5, bro. Kung naalala nyo pa yun, yung tao na to. Ito yung sumama sa akin sa ano. Ito yung Minecraft Friends episode 3. Tanggalin nga natin to. Ang taas kasi. Uy! Yun. Easy, easy lang to. Tatanggalin lang natin to. Wala nga. Easy na yan. Uy, naglag ako. Uy! Yun. Easy na lang, oh. Kung napapansin nyo is matagal ako nawala. 2 months. Nag-focus ako sa Astral Craft at Aesthetic SMP. Siguro mag-upload-upload na talaga ako. Talaga dito. Sa Minecraft Friends. Mag-upload lang naman ako dito sa Minecraft Friends pag may ano eh. Online na kaibigan. Ayan. Hindi na kasi ako nagma-Minecraft masyado eh. Yung pili ko lang talaga ano, Dead Rails. At saka ano yun? Left 4 Dead. Sa com shop. Uy, ano yun? Shipwreck pala yun.
At kung napapansin niyo, parang smooth yung light ko sa Minecraft. Is ginamitan ko po siya ng ano, ito ganito. Lang. Alam ko na. Paano kaya tsura? Kasi ginawa ko kasing simple eh. Wait lang nga. Easy natin. Simple. Paano fancy? Parang wala naman pinagbago. Parang wala eh. Parang wala naman. Lang nga. Ayusin ko lang settings ko dito. Ayos tayo settings. Ano nga yan? Beautiful skies. FOV. Can be alternate. Ano yan? Altered by gameplay? Ano yun? Camera shake. Ano kaya yun natin? Wait lang. Yan, let's go. Kung napapansin niyo yung skin ko si Starseer ng kadacraft. And, wala lang, gusto ko lang. Ang pangit pala pag smooth lighting. Parang ano yung tawag doon? Parang makaluma yung Minecraft. Parang ganun. Wait lang, mabisit. Smooth lighting. Tingnan natin. Tapos, ano ba yun? Kailan ba? Ay, wait lang. Tatanggalin ko nga itong ano. Screen animations. On mo pala. Yan. Diba parang mas okay yung Minecraft? Parang umokay-okay. Tara po, paano tayo bababa? Uy! Wag! <laughs> Oh, ano? Uy! Sige. Ayun. May ano tag doon, oh. Pare. Pare. Pre. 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 Pre, tulong. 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 Ano yun? Parang naka-armor na siya. Tulong. Tulong. Boss. Tulungan mo ako. Nawawala ako. Nasaan na Aesthetic SMP? Nasaan na Astral Craft? Nasaan na NJZ Craft? Tulong! Tulong! Nasaan na yung Zencraft, boss? Lahat na ng SMP tinanong eh. Lahat ng SMP na nasalihan ko tinanong. <laughs> Susundan lang natin to. What? Tree house? Ano to? Tree? Oh, tree house? What? Parang malapit tayo dito kanina. Testing nga. Testing nga natin. Parang mas mabilis pag nakashift, no? Hello, boss. Hello. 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 Nanakaw talaga, eh, oh. Boom! Ay! Puisit na yan, pare. Kuy! Sakit naman. Siguro, diretso lang natin. Diretso lang. Alam ko, didiretsuhin to. Alam ko na. Alam ko na kung saan to papunta. Didiretsuhin lang natin to. Diretso. Pwede na yun, oh. Oo. Nasaan yun? Si pare. Si pare. Wala na. Nawala. Ito ba? Ayun. Ayun yung tree house. Ito. Ito, tree house ba yun? Hindi. Ayun, doon pala yun. Basic na yun. Ha? Ay, pa ganun. Minecraft Friends talaga, oh. Siguro gagawa ko ng ano, ng, hindi, baka try ko sumali ng realms sa Minecraft dito. Realms. Realms. Ano ba tamang pang bagit? Ano ba tama dun? Pagbag, ano yun? Pag sasabihin yung realms, tama ba? Realms ba? Bossing. Tapo, tapo. Tapo, tapo. Pengi food, pengi food. Parang doon lang ako nag-spawn, no? Tapos puro bamboo. Bamboo forest talaga, oh. Sana magkaganito sa, sana pag may, para, sana po magsi-season 5 yung Astral Craft. Sana ganito yung ano, sana ganito yung seed namin. Sana. Sana, Renz. Baka naman season 5 na. Okay. Tulungan kita. Okay. Okay. Okay, mali, mali. Okay, boss. Expand natin. Ano pang tutulong ko? Give me dirt! Dirt! Kailangan ko ng dirt! Bossing. Baka naman dirt. Please lang naman. <gasps> Dirt. Pautapan mo sa mukha mo. <gasps> Na mentality. Uy. Tagal naman. Bigyan mo sa akin dirt.
Sira na salamin. Uy, mo. Uy. Uy. Shit, shit pa ba? Uy, sabi ko. Respawn point nga tayo dito. At ngayon ko lang pala nabalitaan, meron na palang hardcore yung Bedrock Edition. Yun lang. Parang gusto ko tuloy gumawa ng series. Parang gusto ko gumawa ng isang series dito sa Minecraft. Try natin gawing SMP yun. Uy. Pero, this April is may bago tayong SMP. Pero hindi ko muna babanggitin ang pangalan kung ano SMP yun. Pero hindi pa naman ako aalis ng Astral Craft. Pwede naman kahit maraming SMP salihan. Hindi. Ewan ko lang kung ano yung rules ng server na sasalihan ko. Di bale. Hindi ko alam. Ano ba? Siguro ang title na ito. Ano kaya title na ito? Unang araw patay agad. Parang ganon. Hindi ko sure. Sige, sige, pwede rin. Unang araw patay agad. Tatanim ako. Oops. Lagyan mo ng ganito. Diba? Alam ko, diba? Parang nalot na yung village dun, no? Pangit mo naman, pare. Bye! Ay, ay, ay. Okay, masyado eh. Ano ba yan? Ito. Titik na yan. Malas ko. Bossing, tulungan mo. Saan ba ako nahulog? Doon, no? Diba? Doon ba? Oo, doon ako nahulog. Here. Saan? Saan? Yun, sa wakas. Thank you! Gamit na. Gamit na eh. Ano ba ito? Gold. Gamit na to, bossing. Yung hindi gamit. Bigyan mo ko hindi gamit. I'm grab some. Okay, sabi mo yan. Okay, sabi mo yan. Okay, huwag ka mag-English, mag-Tagalog ka naman. Sleep, okay. Sleep first. Huwag ka naman mag-English, mag-Tagalog ka naman.
Copy natin the coordinates. Ay, may animation. Pag matutulog na. Wow! May pa ganon. Yun. Boss, okay na, boss. Saan yung ano? Yun, okay na. Nakapagpano na ako dito ng melons. At meron pa pala! Isang piraso! Buti na matalas ang aking mga mata. Yan, 60. Okay na yan. Tara! Tulungan na kita. Tagal mo naman. Ayun, village pa din. Medyo mahaba na ang ating episodes ngayon ah. Grabe, ngayon ko lang nalaman. 5 years, ay 5 years. 1 year na pala tong Minecraft Friends. Episode 5 pa lang. Grabe. Yan talaga. Tulungan kita, bossing. Tulungan kita. I-expand natin itong nasa taas mo. Tutulungan natin to. Isa tayo mabait na mamamayan dito sa loob ng Minecraft Friends. Mabait na mamamayan tayo ngayon. Mabait na mamamayan tayo ngayon dito sa Minecraft Friends. Balikan ko na lang kayo pag natapos na to. Pinapagawa nun. Yes, G. Yan. Okay na. Pinababa akong ano ah. Ano yan? Eh, ano yun? ALR. Ay, ALR. Yun, hold on. Okay. Okay na lang. Okay. Papantayin pa ako. Sa mga talaga. <laughs> Super. Napantayin pa ako dito. Tagal naman. Ang tagal naman ni pare. Uy, tulong! Tulong! May zombie! Saan ba nagmimina yun? Doon ba sa village? Kailangan ko makapaghanap ng village. Sa Astral Craft pala. Gusto ko na gumawa ng iron farm sa Astral Craft. Tulungan niyo ako. Wow!
Kung sabihin nalot na, alam ko nalot na to. Oh, shit na yan. Uy, may kabayo. Boss, may kilala kayo Nerfy? Tsaka Dyrot. Wala, ako sabi mo yan. Eto. Huwag mo sabihin. Wala, nalot na yan. Nalot na yan. Alam ko yan. Wala blacksmith. Uy, shit na yan. Meron pala dito. No, yung gold. Ay, ay. Gold. Source na pala. No more golds. Saan ka pa? Saan ka pa? Buti naman nag-iwan pa si pare ng ano. Ng ano yan? Ayan, basta. Ito lang naman nun. Pangit mo naman. Siguro dito ko muna tatapusin ang episode natin. Siguro next episode, hindi ko alam kung saan ako magjo-join. Siguro dito rin. Ata, di ko sure. Siguro pwede naman nata yung ano, Minecraft Friends pero sariling mundo. Pwede naman yun. Alam ko, basta pa ako na bahala. Wala nang tira. Siguro, paalam, peace! So, patay. Tsaka na wala pa. Tayo magtatago. Paalam, peace. Lang. Papapasok muna tayo. Unbreaking efficiency. Uy. Paalam, peace. Next episode is siguro mag-Astral Craft tayo. Astral Craft, wala.